Naging usap-usapan kamakailan ang New Year's post ni Sarah Lahbati sa Instagram, kung saan napansin ng mapanuring mata ng mga netizens ang pagpuso ni Anabelle Rama. Sa larawan at videong ibinahagi ni Sarah ay makikita ang ilang ganap sa bakasyon nila sa Bohol, kasama ang kanyang mga anak na si Kai at Zion at kanyang mga magulang. Samantalang ang pamilya Gutierrez naman ay sa Japan nag-New Year. Nawindang ang mga netizens na isa si Anabelle sa pumuso sa naturang post ni Sarah. Ilang netizens rin ang nakapag-screenshot na nagpapatunay na talagang na-like ito ni Anabelle. Umani ito ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens. Saad ng ilan ay baka nag-stalk daw si biyenan sa social media ng kanyang manugang at aksidenteng na-like ito. Ilan ding netizens ang umasa na sana raw ay simula na ito ng pagkakaayos para sa kanilang pamilya. Komento ng mga netizens, "Nag-like si Miss Anabelle sa post mo day Sarah Lahbati. Sana magkabati na kayo buong pamilya."
There's no better way to move forward than to be reunited with your in-laws this 2024.
Kahit ano samaan ng loob ng biyenan at manugang, at the end pag nakikita ng biyenan, kasama ang mga apo niya, naiinsantabi yung samaan ng loob para sa mga bata. Kasi at the end kay Sarah galing mga apo niya. Namiss niya talaga ang mga anak at apo niya. Ganun naman ang mga ina, magagalit pero madali humilom ang galit, salita na lang yun, pero deep inside mahal niya sila. Siya na nagsabi ayaw niya maghiwalay sila sa anak niya. Binigyang linaw naman ni Anabelle Rama ang tungkol dito sa pamamagitan ng isang panayam sa showbiz columnist na si Jun Lalin. Aniya ay baka raw napindot lamang ng isa sa kanyang mga apo ang kanyang cellphone dahil mahilig hiramin ito sa kanya. Wala raw siyang panahon na mag-check ng mga post dahil busy siya at lumindol pa. Pahayag ni Anabelle Rama, "Busy-busy kami kahapon. Nagpictorial pa kami. Wala akong panahon mag-check ng mga post, lumindol pa. Alam mo naman ang mga apo ko ang hilig hiramin ang phone ko. Baka napindot nila." Kung babalikan ang New Year's post ni Sarah, ay hindi na nga naka-like si Anabelle dito. Reaksyon naman ng ilang netizens na sinabi ni Anabelle na maaring aksidenteng napindot lamang ng kanyang apo ang kanyang cellphone. Tama nga naman yan siya kasi hindi raw marunong mag-FB yan at mag-chat. May taga-chat raw yan siya, baka nga apo niya. Napindot lang yan tapos na unlike pagkatapos.